Math gandang araw sa inyong lahat mga bata! Sa video na ito, tatalakayin natin ang mas maraming halimbawa ng pagkukumpara ng oras sa iba't ibang bansa upang mas maunawaan ninyo ang ating aralin. Ihahambing natin ang oras sa Pilipinas sa oras sa iba pang mga bansa. Handa na ba kayong matuto? Simulan na natin! Ang mundo ay hinati sa mga bahagi na tinatawag na time zones. Sa bawat time zone, nakatalaga ang tinatawag nating U T C o Coordinated Universal Time. Ang mundo ay may three hundred sixty degrees na kabuuan. Sa bawat fifteen degrees, may katumbas itong isang oras na pagitan. Kaya, mayroon tayong twenty-four time zones. Lagi lang nating tandaan na ang oras sa bawat bansa ay iba-iba, depende sa lokasyon nito sa mapa. Huwag din nating kalimutan na may ilang lugar na may Daylight Saving Time or D S T na hindi lahat ng bansa ay pinapatupad. Hindi rin natin pwedeng sabihin na iisa lang ang oras sa isang bansa. Nakadepende ito sa laki ng bansa at sa lokasyon nito sa mapa. Narito ang mga hakbang sa paghahambing ng oras ng Pilipinas sa ibang bansa. Una, alamin ang U T C ng bawat lugar. Ang U T C o Coordinated Universal Time ay ang batayan ng oras na ginagamit sa buong mundo. Iba-iba ang U T C ng bawat bansa depende sa kanilang kinaroroonan sa mundo. Ikalawa, kapag ang dalawang lugar ay nasa iisang panig ng prime meridian, pareho silang nasa silangan o parehong nasa kanluran, ibawas ang mas maliit na U T C sa mas malaki upang makuha ang pagkakaiba ng oras. Halimbawa, kung ang isang lugar ay nasa U T C plus eight at ang isa naman ay nasa U T C plus five, ang pagkakaiba nila ay tatlong oras dahil pareho silang nasa silangan, eight minus five equals three. Kung ang isang lugar naman ay nasa U T C minus five at ang isa naman ay nasa U T C minus nine, ang pagkakaiba ng oras nila ay apat na oras dahil pareho silang nasa kanluran, nine minus five equals four. Ikatlo, kapag ang dalawang lugar ay nasa magkasalungat na panig ng prime meridian, ang isa ay nasa silangan at ang isa ay nasa kanluran, idagdag ang kanilang mga U T C upang makuha ang pagkakaiba ng oras. Halimbawa, kung ang isang lugar ay nasa U T C plus seven at ang isa naman ay nasa U T C minus three, ang pagkakaiba nila ay sampung oras. seven plus three equals ten. Kapag nakuha na natin ang pagkakaiba ng oras batay sa kanilang mga U T C, maaari na tayong lumipat sa ikaapat na hakbang. Kung mas mataas ang U T C ng ibang bansa kaysa sa Pilipinas, idagdag ang pagkakaiba sa oras ng Pilipinas. Halimbawa, kung nine A M sa Pilipinas, anong oras sa Seoul, South Korea?
Ang U T C ng Pilipinas ay U T C plus eight at ang U T C ng Seoul, South Korea ay U T C plus nine. Dahil pareho silang nasa silangang bahagi ng mundo, kukunin lang natin ang pagkakaiba ng U T C. nine minus eight equals one. Isang oras. Ang isang oras na pagkakaiba ay idadagdag sa oras ng Pilipinas. nine A M plus one hour equals ten. Kaya, ang oras sa Seoul, South Korea ay ten A M. Kung mas mababa naman ang U T C ng ibang bansa, ibawas ang pagkakaiba sa oras ng Pilipinas. Halimbawa, kung six P M sa Pilipinas, anong oras sa New York, U S A? Ang Pilipinas ay nasa U T C plus eight, habang ang New York ay nasa U T C minus four. Dahil magkalayo ang kinaroroonan ng dalawang lugar, ang isa ay nasa silangan at ang isa ay nasa kanluran, pinag-a-add natin ang dalawang U T C values upang makuha ang kabuuang pagkakaiba. eight plus four equals twelve. Labing dalawang oras. Ngayon, ibawas natin ang labing dalawang oras or twelve hours mula sa six P M sa Pilipinas. six P M minus twelve hours equals six A M. Kaya ang oras sa New York, U S A ay six A M ng parehong araw. Muli nating balikan ang mga hakbang sa paghahambing ng oras ng Pilipinas sa ibang bansa. Una, alamin ang U T C ng bawat lugar. Ikalawa, kapag ang dalawang lugar ay nasa iisang panig ng prime meridian, parehas na sa silangan o parehas na sa kanluran, ibawas ang U T C ng dalawang lugar. Ikatlo, kapag ang dalawang lugar naman ay nasa magkasalungat na panig ng prime meridian, ang isa ay nasa silangan at ang isa ay nasa kanluran, idagdag ang kanilang mga U T C upang makuha ang pagkakaiba ng oras. Pagkatapos makuha ang pagkakaiba ng oras, ay alamin natin kung mas mataas o mas mababa ang U T C nito sa Pilipinas. Kung mas mataas ay idagdag ang pagkakaiba sa oras ng Pilipinas. Kung mas mababa naman ay ibawas ang pagkakaiba sa oras ng Pilipinas. Subukan nating i-apply ang mga hakbang sa paghahambing ng oras ng Pilipinas sa ibang bansa. Magkaroon tayo ng mga halimbawa.
Magaling! Totoong marami kang natutunan sa ating aralin. Abangan ang susunod na video para sa ating bagong paksa. Hanggang sa muli, maraming salamat! Laging tandaan, add love, subtract hate, multiply success, prepare to divide and conquer. Paalam!